Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Once again, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFWs again, good morning. Saan man sulok ng mundo. So, yung topic po natin ngayon ay, Diyos ko po, wala nang magawa si BBM, pati mga bata, ginamit na. Ang pinaka-major projects niya sa kanyang administrasyon ngayon ay ayuda. 1 piso doon sa mga binigyan ng ayuda, 1 billion sa mga nagbigay. Yung kay Romualdez. Galing. So, ginamit na naman ni BBM ang mga bata. Kunwari, may malasakit, no? Itong kanyang Bigay Sigla, Bigay Saya Nationwide Gift Giving Year 3 speech pa ni BBM. Mga ilang billion na naman dito, Bongbong Marcos, ang nakalagay ngayon sa report mo sa COA na ginastos mo dito sa around daw ito 30,000 na mga kabataan nationwide. Magkano ang ginastos nyo na naman dito? Hindi masama magbigay, pero mga lalabs, mga bayots, kung tutuusin, may mas nangangailangan pa ngayon. Marami pa tayong mga kababayan na binabaha hanggang ngayon. Marami pa tayong mga kababayan na wala pang tulong ang gobyerno ng mga nasalanta ng bagyo. Ito pa talagang uunahin. Sa kabila ng pananawagan ni Bongbong Marcos kamakailan iyon, na sana wag daw gumastos ang mga tao sa kanilang magbonggang Christmas party, at saka New Year at kung ano-ano pa dyan. Tapos siya itong waldas ng waldas. Diyos ko po. Talagang mamamatay si Bongbong Marcos siguro kapag hindi makapag-party sa isang linggo. Talagang ikakamatay siguro ni BBM kapag hindi siya makawaldas sa kaban ng bayan sa loob ng ilang araw. Ayun eh. Lagi na lang niyang kinakain ang kanyang mga sinasabi. Tapos ngayon ito, waldas ka pa rin ng waldas. Ano bang sinasabi mo noon sa iyong rally? Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pero ikaw itong waldas ng waldas. Ginoo.
Huwag ka nga munang suminghot, Mr. President Bongbong Marcos, sa loob ng 6 na taon mong ano, panunungkulan. Yun, kung kaya eh. Sabi nga ni Cathy Binag, di ba, every 30 minutes. Oh, ito, panoorin natin itong speech ng Waldasirong presidente.
Oo, nakita ninyo, ang gagaling nito mga pala ko eh. Ang lalakas ng boses.
Ayun, pumutok pa.
Nako, Pasko na nga. At nandito na naman
Ay, Mr. President, ano yung pumuputok sa ilong mo? Wala pang Pasko, pero nag-uuna na, nauna ka nang nagpaputok sa iyong ilong. Ano yun? Ano yun? Watosi? O, ano tawag dyan? Triangle? Lebentador? Na nasa ilong mo. O, ang tanong, Mr. President, may natira ba? Bago ka ba dyan tumayo? May pinapasok ka ba dyan sa ilong mo? At may natira kaya ganyan ka? Tingnan mo ito. Presidenteng singhot ng singhot. Singok ng singok.
Tayo sa ating maligayang Pasko na selebrasyon. Eh, alam naman natin na ang Pasko ay ang katunayan niyan ay talaga para sa mga bata.
Ayun na naman. Ah, yun na naman.
Kaya alam ko, naramdaman ko na kagad yung Pasko dahil andito na naman ang maiingay, ang malilikot at makukulit na mga bata na kumakanta ng malakas ng Christmas Carol.
Ayun, oh.
Yeah.
Singhot ng singhot, singok.
Welcome back sa Malacanang. At alam niyo naman, basta pag Pasko, ito ay ino-open house namin dahil ganyan talaga ang naging tradisyon sa pamilya namin, pamilya Marcos.
Ayun.
Nung bata pa ako at dito pa kami nakatira, basta't Pasko, meron kaming handa para sa ating mga
Ayun na naman.
maliliit na naalagaan. Kaya nandito po tayo ulit. At alalahanin ninyo, etong ating pagsasaya dito ay hindi lamang dito sa palasyo, kundi sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. At dahil kagaya nga ng sabi ko, ang Pasko naman ay para sa mga kabataan. Kaya tinitiyak natin na kahit sino at napadpad sa malalayo, sa kanilang pamilya, sa kanilang mga mahal sa buhay, ay kahit papano ay meron din silang Pasko. Kaya maraming maraming salamat lahat ng mga staff, lahat ng mga tumulong sa atin. Siyempre, led by DSWD ito.
Ayun.
Pero kaya nga, eh, hindi maliit na, hindi maliit
Tataka ko, no? Kung dati si PNoy panay ubo ng ubo, ito naman ay panay singhot ng singhot.
Ano nangyari sa mga presidente ng Pilipinas? May mga ganitong ano, si PNoy bawat salita, dalawa. <coughs> Ito naman bawat salita, pagkatapos ng ganyan na. Sus, Ginoo ko. Presidente pa ba ito?
Na selebrasyon ito, hindi maliit na preparasyon ito dahil nga hindi lamang dito kundi sa buong Pilipinas. Kaya gawin natin na lahat. Eh, nahirapan tayo itong nakaraang taon. At tinamaan tayo ng kung ano, nagumpisa sa El Nina, La Nina, na tuyot, nagtagtuyot ang ating agrikultura. Tapos sinundan naman ng mga, na, ano, una yung El Nino, sinundan naman ng La Nina, na puro bagyo naman. Kaya sana naman, eh, mag-Merry
Makikita mo talaga si Bongbong Marcos, no, kapag walang teleprompter, walang binabasa, hindi mo maintindihan kung ano yung sinasabi. Yung minsan, yung nauuna nasa huli. Yung nasa huli, nauuna.
Christmas lang tayo kasi tayo'y nabigyan ng kaunting oras, kaunting pagkakataon na makasama ang ating mga mahal sa buhay, makapag-celebrate ng konti, magsaya ng konti, at kumain ng masyadong marami
Ano na naman, pumutok na naman ang ilong. Ano ba yan, BBM? Bawat salita mo, padinaig mo pa yung Mount Pinatubo at yung ano ngayon, Kanlaon. Panay ka paputok sa iyong ilong. Ginoo.
lechon at saka mga hamon. Yan ang Pasko para sa Pilipino. At sa Pilipino ay talaga naman pagka pinagdiriwang ang Pasko, na iba ang selebrasyon ng Pasko ng Pilipino. Kaya ipagpatuloy natin ang tradisyon na yan. At sa inyong lahat, maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Yun, ginagamit ang kabataan. Mr. President, kung gusto mo talaga bigyan ng magandang pamasko ang kabataan, para sa akin, ang kanilang kaligtasan. Kaya dapat anuhin mo yung droga. Yan yung ang iyong labanan. Paano nga man labanan ni Bongbong Marcos ang droga eh siya mismo sumisinghot. Siya mismo adik. Kaligtasan, safety po ng mga kabataan ang magandang iyong ipamasko sa kanila na magkaroon po tayo na hindi tayo natatakot maglakad sa kalsada na bigla na lang may dadampot sa kanila dyan. Ang daming mga krimen ngayon ng mga kabataan na kinikidnap, ginagahasa, pinapatay, silid sa sako, mga minors man at hindi, mga teenager, ang dami. Peace and order ang dapat mong ibigay na regalo sa mga kabataan na yan.
At hindi yung mga laro-laruan dyan na ipasakay-sakay mo pa dyan sa mga laruan. Hindi iyon. At ano pa yung maganda na iregalo mo sa mga kabataan na yan? Yung mahal, ay yung murang bilihin na makakain sila ng sapat, masarap at masusustansyang pagkain at mga prutas dahil mura. Yun ang dapat mong gawin regalo sa mga kabataan sa Pilipinas. Hindi yung mga ganyan lang, gumastos ka pa. Diyos ko. Huwag mong gamitin ang mga kabataan na yan, Mr. President, para sa iyong mga, kasi wala ka nang magawa sa buhay. Pag ginawa mo na ang lahat eh. Paninira, mababa pa rin ang, mas lalong maraming nagagalit sa iyo ngayon. Yung mga bata na yan, boboto ba yan sa iyo? Hindi. Yung mga magulang niyan, iboboto ka ba niyan? Kalahati niyan, hindi. Hindi ka natatakbong presidente. O ano yun? Para ikampanya mo si Martin Romualdez? Putang inang yan. Inubos ninyo yung kaban ng bayan. Wala ka nang magawa sa buhay, kundi pati mga kabataan ginagamit mo na. Nakakahiya ka, Mr. President.